First step, open ninyo ang inyong Shopee account. Then, mamili kayo ng anything na naka-sale. Then, um, ako kasi nag-advance um, search na ako ng mga products. So, then ina-add to cart ko na siya. Tapos, tsaka ko na lang siya i-check out during sale. So, ang gagamitin ko ngayon ay itong Bear Brand Fortified Milk. So, check nyo po yung sa shop kung, kung meron ba silang voucher. Then, select lang. For this product, five percent off po siya. But with minimum purchase. So, nag-check out ako ng dalawa para ma-meet yung, um, amount. Then, check nyo po yung voucher, yung discount or cashback, kung ano yung pinakamalaki. So, tinry ko po yung twenty percent and three hundred seven coins ang ma-earn ko. Then, check pa po natin yung iba, like fifteen percent, two forty-three naman. Then, um, sa iba pa, two thirty point four. Then, pag ten percent, one fifty coins. Then, um, mag-select pa po tayo ng iba. So, yun na po yung pinaka-highest so far kasi itong thirty percent sa SeaBank naman po siya. So, tignan din po natin siya kung ano po yung payment method or kung para saan yung discount na yon. twenty percent off. So, ayun. I-check out na po natin siya. So, mamili lang po kayo ng payment method na prefer ninyo. Pagkatapos, um, select na po natin yung place order. So, nag, ayan po. Makikita natin yung payment, yung discount. So, ayun. Check out na natin. So, ayun. one five nine six po ang binayaran ko for the two pack of Bear Brand. That's all for now. Thank you for watching. Subscribe for more videos.